A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mi, maaga nga akong gumising dahil wala nga akong i-upload para bukas. Diyos ko, ano ba naman kasi whole day nga brownout dito sa amin, kaya naman hindi ako nakapag-shoot kahapon.
Day.
At hindi ko nga rin nabisita yung mga bahay-bahay nyo mga mi.
Pon.
Diyos ko, day, babawi talaga ako sa inyo for today. Wag na wag tayong makakalimot sa mga taong laging bumibisita sa bahay natin, char.
Way.
Katapos ko nga magtimpla dyan ng Milo mga mi, inayos ko muna nga itong hinigaan namin ni CJ. Kahit nga tulog pa siya, ay tutupiin ko na nga yung iba dito. Tiningnan ko nga yung kanin mga mi kung kasya pa nga sa amin para sa tanghalian, pero hindi na nga, kaya naman ito, magsasaing na ang lola nyo. Kakatuwa lang talaga na merong ganitong klaseng tao na gusto ka talagang panoorin kasi parang ang dali lang daw lahat sa akin.
Ke.
Kaya naman kapag nga tinatamad siyang maglinis at maglaba, ako na lang daw ang pinapanood.
Nya.
Nakakatuwa at nakaka-appreciate talaga yung mga ganitong klaseng comment at meron nga nai-inspired sa atin sa paglilinis. Hello po sa'yo, Mami Feng Marquez. God bless po sa family nyo. Akala talaga ng iba ay madali lang itong mga ginagawa namin, pero hindi kasi na-edit out naman na lahat, kaya naman hindi na nila nakikita yung ibang eksena, ganun. Kaya bilib na bilib ako sa mga kapwa ko mommies na araw-araw talagang nagva-vlog at araw-araw talagang may upload.
Ken. Si.
Sipag at tiyaga talaga at sana talaga meron itong nilaga. Char. Pero syempre, sa mga katulad kong nanay, ay madali na lang talaga itong paglilinis. Ikaw ba naman, araw-araw mo itong ginagawa, hindi ka pa ba masasanay? Sanay na sanay na talaga, araw-araw ba naman to? Diyos ko day, walang palya, ganun. Alala ko tuloy, may nag-comment sa akin doon sa mga nakaraan kong mini vlog na kumuha daw ako ng katulong.
Sinong.
Sinasabi ko sa inyo, dapat talaga hiwalay ang Facebook ng mga matatanda, nang gigigil ako sa inyo. Sabi ko naman ay kukuha ako basta siya ang magpapasahod. And by the way, going back mga mi, nagpapatimpla nga ng milk si CJ, kaya naman pinagtimpla ko muna bago ko nga gawin tong mga gagawin. Kapag nga ganitong gising na si CJ, eh talaga namang asahan nyo na marami na siyang ipapagawa sa'yo.
Ko.
Kaya naman ang sabi ko, ikaw na ang magsuot ng pajama mo dahil magluluto ng mami mo.
Yo.
Bumalik na nga rin ako dito sa ginagawa ko mga mi. Eto nga't hiniwa ko na nga rin itong patatas. Gusto ko kasi talaga kapag nga dumarating si daddy ay nakaluto na ako bago siya dumating, eh tapos na ako sa mga ginagawa ko. Kaya naman nagmamadali na ako kasi malapit na rin mag alas 12 dyan mga mi.
Ko.
Tapos ko namang hiwain yung mga patatas mga mi.
Katami.
Hinugasan ko na nga rin yan at binabad ko nga muna sa tubig. After naman yan, hiniwa ko na nga rin itong sibuyas at bawang. Pinino ko nga lang yung mga yan mga mi.
Nili.
Linis ko na nga din muna itong lababo bago nga ako magsimulang magluto dahil ayoko nga nakakakita ng masakit sa mata.
Dahil.
Corned beef nga na may patatas ang ulam namin. Balak ko nga dagdagan ng nilagang itlog mga mi, kaya ito, kumuha na ako ng itlog, 3 piraso at ilalaga ko nga. Ayaw kasi ni daddy na ihalo ko yung itlog sa corned beef. At naluto na nga rin mga mi, tara po kain tayo. Thank you po Lord sa blessing. At yun lang muna for today mga mawe.